Hi guys, may content nga pala tayo ngayon sa big bike scooter na A D V one fifty. At ang content natin ay kung paano natin tatanggalin ang mga body, body cover ng A D V one fifty scooter Honda na step by step kung saan tayo magsisimula. Baklasin natin yung cover ay sa una nating baklasin ay itong windshield sa harap, tapos yung sa gilid. Kaya pala natin to babaklasin guys kasi mag-change color yung customer natin guys, at customer natin ay i-change color yung scooter big bike niya na A D V one fifty Honda sa change color na mocha brown at light na mocha brown. At ito nga, babaklasin natin yung mga cover guys. So pagkatapos natin baklasin yung windshield ay isusunod natin yung mat na, na cover at yung sa side na left and right na cover, yung kulay pula sa gilid guys. Pagkatapos naman nating tatanggalin ay isusunod natin yung ito guys, itong matte black na nasa likod na sa leg, sa leg ng manubela ng motor guys. At tatanggalin din natin yung ibang parts sa gilid guys. Kailangan guys yung mga cover ng Honda A D V one fifty ay sunod-sunod nating tatanggalin. Hindi po siya pwedeng yung baliktad na tatanggalin natin. Kailangan from first to the last, kailangan natin nakasunod-sunod yung cover. So bago tayo magsisimulang magtanggal ng mga covers guys, mag-i-intro muna tayo guys. At yon yung underbone natin guys. So yan, yan yung mga cover na tatanggalin natin guys. Bago tayo magsisimula, mag-intro muna tayo. So ito na nga guys, magsisimula na tayong magtanggal. Yung una nating tatanggalin ay yung windshield guys. May apat po yan na bolt na nasa harap, at sa susunod na pagtanggal natin eh yung mat black na naman na nasa gilid guys. Ayan, yung may dalawang tornilyo guys, yung screw sa sa kaliwat kanan, tatanggalin natin yan, yung, yung mga screw na yan. Dahil hindi yan natin matanggal yan pag hindi natin tinanggal yung screw. At gagamit tayo ng pang kalis yung sa cover guys, yung plastic na parang pang kulit para matanggal natin. So natanggal na natin yung windshield guys. Eh, susunod natin tatanggalin ito ng dalawang screw sa, sa gilid. Ayan, natanggal na natin yung screw. At babaklasin na natin tong matte, matte cover na matte black guys. Ayan, gagamit tayo ng plastic na pang tanggal yung, so ayan, dahan-dahan natin tatanggalin yung plastic guys. Uh, iwasan natin yung mga bracket niya na mapungi kasi importante yon guys, kasi ayan, natanggal na natin yung sa sa kanan. Hmm. So ayan, dahan-dahan natin tatanggalin guys gamit itong pangtanggal. At dahan-dahan lang hanggang sa mabitiw na siya sa kanyang mga clip. Yan, iwasan talaga natin na mapungi yung cover guys. Kaya imbis na gagamit tayo ng pang tanggal na bakal, yung plastic na lang. Mas safe pa yung plastic. Ayan, dahan-dahan nating tatanggalin hanggang sa matanggal na siya ka, sa kanyang lalagyan. At careful lang tayo sa pagtanggal. Eh. So ayan, malapit nang matanggal guys. So ayan, natanggal na rin guys. At ayan, tatanggalin na natin. So ayan, yung sa gitna may clip po siya na plastic na clip, yung kulay blue yan. Yan yung kanyang clip. Importante rin na hindi yun mabali.
Yan. So natanggal na natin guys, at sa susunod na na procedure na gagawin natin ay next procedure natin ay yung cover na naman sa likod. Yan. Yung mga screw na yan, tatanggalin natin yan para mabaklas natin yung mga cover sa gilid, yung kulay pula, yung kanyang mga cover sa gilid. Yan. Kailangan na wala tayong maiwan na screw guys. Kailangan matanggal natin lahat yung screw para hindi po tayo mahirapan magtanggal. At ayan, dahan-dahan natin tatanggalin. So nasa pangatlong step na tayo guys. Ayan, nabaklas na natin dahan-dahan yung cover. Kaya dahan-dahan lang nating hatakin palabas yung cover para maiwasan na di masira guys. Ayan. So diyan sa sa box na sa loob niya, mayroon pong isang screw, kaya kailangan din tatanggalin natin yung screw guys, yung sa gilid. So dahan lang, dahan-dahan lang tayo sa pagtanggal guys. Okay, ayan. So tanggal na natin yung cover. Yung yan, yung butas na yan, may screw po yan diyan sa sa harap, uh, sa loob niya. Yung screw at saka clip nut. Kaya kailangan tanggalin natin yan upang maka matanggal yung cover. So dito naman sa ilalim, dahan-dahan, dahan-dahan nating tatanggalin yung mga clip sa kanyang loob, yung clip sa loob ng plastic guys. Dahan-dahan nating baklasin. Ayan, nabaklas na natin guys. So ayan, natanggal na natin. So pagkas, pagkatapos nito guys, yung sa sa kanan na naman yung tatanggalin natin. Ayan, ayan yung clip nut niya guys. May clip nut po yan sa gilid ng ng takip ng tangke guys.
So tatanggalin din natin yung tatlong wire sa signal light guys para matanggal natin yung cover guys, kasi yung signal light guys ay nakakabit po sa cover guys. Ayan. So natanggal na natin yung left, left side na cover guys, at sa susunod naman cover ay itong sa kanan guys. So magsisimula naman tayo magtanggal sa sa kanan guys. So sa kanan, dati pa, ganyan pa rin yung dati. Tatanggalin natin yung cover sa gilid guys ng dahan-dahan na matanggal siya sa kanyang mga clip. So may may screw po sa gilid guys. Ayan, tatanggalin natin yung screw na yan guys dahil nakakabit yan sa cover na yung kulay pula guys, at kailangan tanggalin yan. So ayan, tatanggalin na natin. At tatanggalin din natin yung sa itaas. At dahan-dahan lang natin itong tatanggalin guys. Ayan, babaklasin na natin guys. Ayan. So ayan, natanggal na guys. So tatanggalin din natin yung wire sa signal light guys. So ayan, tanggal na. So natanggal na yung kaliwa at kanan na cover guys. Yung sa gitna na naman yung tatanggalin natin. So bago tatanggalin natin yung sa gitna, tatanggalin muna natin yung yung digital sa gitna guys. So ayan, na natanggal na natin yung cover sa gilid guys. So so kung tayo ay magtatanggal ng cover nito guys, kailangan talaga na dahan-dahan lang, na hindi mapungi yung kanyang mga clip. At dahil Sobrang importante po ng mga clip guys. At yan, yung nakita nyong screw sa loob guys, yung bolt, tanggalin natin yan dahil yan yung nakakabit, nakahawak sa digital, yung kulay itim na sa gitna. Tatanggalin natin yan. Hindi natin matatanggal yung cover. Ayan, tatanggalin natin yung apat na bolt screw na nasa gilid dahil yan yung nakahawak sa digital guys. So ayan, so natanggal na yung digital niya guys. So tatanggalin na natin tong cover na nasa gitna, itong kulay pula. Ayan. So magsimula na tayong tanggal. May mga screw po to sa gitna guys, sa gilid, sa ilalim may mga clip, plastic clip, at may screw din sa gitna yung nakahawak sa ilalim ng naka, ayan. So ayan, natanggal na yung cover sa gitna guys. Ayan. So susunod na naman natin tatanggalin ay yung cover dito banda sa sa liig. So ayan, tatanggalin natin yung screw dahil may dalawang screw yan sa gilid guys. Yan yung nakahawak sa cover. So magtatanggal tayo sa screw. Ayan, natanggal na yun. At ito, tanggal na rin na yun. Tatanggal na rin natin yung cover sa gilid din. Ayan. So nasa kalahati na tayo sa cover na natanggal guys. At ayan, yan yung mga clip niya sa loob guys.
At ito din sa kanan, tanggalin na natin. Ayan. May mga clip po yan guys. Di po natin yan matatanggal kung hindi natin tatanggalin yung mga clip niya at saka yung kabit sa screw. Yan. So sa susunod na naman natin tatanggalin na itong cover na kulay black, yung may, may sticker na A D V one fifty. Ayan. Tanggalan natin yung screw. Tapos ayan, tanggal na lahat yung screw sa gilid guys. So kung hindi nyo alam guys, may screw pa rin ito sa loob, sa ilalim ng U-box. Kaya tatanggalin natin yung mga screw sa U-box para maiangat natin yung U-box at matanggal natin yung screw sa screw ng mga cover sa kulay black doon sa loob, sa ilalim ng U-box guys. So may mga screw po to sa loob ng U-box guys. Kailangan natin tatanggalin yon. Oh, ayan. May apat po to na bolt na nakahawak yun sa handle sa likod guys. Ayan. Tatanggalan natin yung dalawang handle. So ang tatanggalin naman natin yung bolt dito sa loob ng U-box. Ayan. May mga screw po to sa gilid. Ayan. Yung mga tinuturo ko, ayan. Yung, yung mga screw niya guys. So natanggal ko na yan. Yan yung mga screw sa loob ng U-box guys. Kaya kailangan nating tanggalin yan upang maiangat yung U-box. At yung sa gilid din guys, may, may bolt yan. Ayan, yung sa kaliwa at saka yung sa kanan. Ayan. Kailangan nating tatanggalin yan upang maiangat natin yung U-box. Dahil hindi natin matanggal yung cover guys pag hindi natin inaangat yung U-box. At yung yan din, tinatanggalin natin yung mga, yung bolt dito sa gilid, sa ilalim ng cover sa tangke guys. Ayan. Tinatanggal natin yan.
So sisimulan na nating iangat tong U-box guys. Ayan. Nakikita natin yung screw sa loob guys. Ayan. Yan yung mga screw. Yan yung tatanggalin natin yung screw sa loob. Nakakabit po yan sa mga cover sa gilid guys. Yung mga screw na yan, tatanggalin natin yan. Kasi hindi natin yan mahatak yung cover sa, sa labas pag nakakabit pa rin yung screw sa loob. Kaya tatanggalin natin itong mga screw na to guys. Yung screw sa loob. Ayan, tatanggalin natin yung mga screw na yan guys. So yung mga screw na yan guys, andyan po yan, naka gitna. Yan. Nasa loob po yan yung mga screw, kaya tatanggalin natin yung screw. Ayan. Simulan na natin tanggalin yung mga screw guys. Dito sa kanan guys, ayan yung yung screw, yan yung tinatanggal ko guys. Bale tag bale yung mga screw po nito guys, nasa loob po guys. Kailangan talaga itong tanggalin kasi pag hindi mo to tinatanggal, hindi to matatanggal yung mga cover sa kilid guys. Kaya medyo mahirap din tanggalin tong cover sa likod guys, kasi may mga screw sa loob. Ayan. Dito na naman sa kanan guys, tatanggalin natin tong mga screw sa, sa ilalim. Ilalim ng U-box. Ayan. Ayan.
May nasilip pa tayong screw guys. Ayan, tatanggalin natin yung screw na yan guys. Ayan. Pag natanggal na tong mga screw sa loob guys, eh, hindi na tayo mahihirapan na magbaklas ng cover niya guys sa labas. So ayan, natapos na natin natanggal yung mga screw sa loob guys. Kaya ayan, madali na lang tanggalin guys. Ayan. So kasi yung screw guys, ayan, natanggalan natin yung mga cover guys. Kasi guys, yung mga screw sa loob may nakaklip din sa labas, kaya medyo mahirap. Kaya yung pagtanggal ng cover dito sa likod guys, medyo mahirap din. Kaya hindi hindi mo to matatanggal pag hindi mo to hindi mo tinatanggal yung U-box guys o inaangat. Kaya ayan, natanggal na natin yung cover na kulay itim guys. Yan, yan yung mga mga clip niya sa loob guys. So ayan, yan na yung mga cover guys. Natanggal na natin lahat. Kaya kaya po natin to tinatanggal kasi i-repaint po to natin ng change color sa mocha brown na light light color sa mocha brown guys. At sa susunod na video guys, part two, abangan nyo to. Pag natapos tong ma-repaint guys, ikakabit ko rin ito ulit sa susunod na video guys, sa second part. Kaya lagi kayong mag-subscribe guys. Kaya ito ito na yung mga cover guys, yung binaklas namin guys. Ito na po yun lahat, yung kulay pula at black, at na-repaint na namin to. Kaya hanggang dito na lang yung video guys. Kaya huwag niyong kalimutang mag-subscribe guys para ma-update nyo pa yung next video sa second part ng video na to guys.